David Licauco, nagulat sa ginawang ito ni Barbie Forteza sa kanya.
Mga ganon! Mga ganon!
Chikatezz today.
Matatanda ang sa All Out Sunday ay nag-guest sina Barbie at David para mag-promote sa kanilang bagong teleserye ang Maging Sino Ka Man. Sa gitna ng pagsasalita ni Barbie, bigla na lang nagulat si David sa kanyang ginawa. Nagulat man si David, alerto naman mga kamay nito, bilis nakahawak agad, at handang saluhin si Barbie. Yung mukha tuloy ni David hindi niya alam ano nangyayari kay Barbie. Dito pa lang masasabi talagang todo o malalay at protective si David kay Barbie. First duet nila at yung kantang Maging Sino Ka Man, perfect din sa kanila. Masasabing perfect combination din sila, isang mahiyain at bubbly. Nahihiya talaga si David buti andyan si Barbie, inalalayan siya. Talagang kay Barbie lang komportable si David. Iba din talaga ang dating ni Barbie pag si David kasama niya. Pag kinikilig ang isang David Licauco, nadila talaga. Nang magkindatan sina Barbie at David, pareho silang kinilig. Ang kulit talaga ni Barbie, yung pagbump niya kay David, ang cute ng reaction ni David, talagang nagulat ito at tila nahiya. Napagtripan ni Barbie, gusto niya kasi nakikita lagi genuine reaction ni David kapag nagugulat. Gusto ni David ng holding hands, ngunit parang tinukso siya ni Barbie na ayaw, parang nahiya tuloy si David, akala yata ayaw ni Barbie pahawak ng kamay, subalit nung hahawakan na ni Barbie ang kamay ni David biglang paakbay naman, kaya di nagpang-abot mga kamay nila, tila nagpapalambing si Barbie. Kung dati madalas lang umakbay si David, ngunit ngayon nasa bewang na ni Barbie ang kamay ni David, mas sweet sila kung titignan. Nakakakilig din ang ginawa ni David nang ilagay nito ang kamay ni Barbie sa kanyang dibdib, tila ba pinaparamdam ni David kay Barbie kung ano yung sinasabi ng heartbeat niya for her. Sa ending ng song, gumanti rin si David, bigla niya niyakap si Barbie na parang nanggigil. Masasabing fan service lang itong ginagawa nila, pero lakas talaga nila magpakilig. Hindi tuloy maiwasan isipin ng kanilang mga tagahanga na may something na sa kanila.
Chikatezz today.